Bumalik ako ng Pilipinas pagkatapos ng dalawang dekada. Biyaheng Guadalupe, Bukit Taft, pasikot-sikot ang motorista sa napakakipot na daan. Nakita ko ang tunay na kahirapan. Ang baho ng paligid, dumi't usok, tila squatters ang daan, puro sakip at kawalan ang madaraanan ng taong bayan. Tinanggap na ang kahirapan. Pilipinas kong mahal, wasak na wasak ka na. Ang City of Makati at City of Manila ay isa ng bayan ng kadiliman. Ang bayan no 80s at 90s, wala nang pinagbago, bagkus niluma na ng panahon. Pilipinas kong mahal, wasak na wasak ka na. Nag-aaway sila Nancy Binay at Alan Cayetano sa sobrang paggastos sa gusali ng Senado. Anong plano? 21 bilyones lamang ang inilaan. Pilipinas kong mahal, wasak na wasak ka na. Nag-aaway sila Nancy Binay at Alan Cayetano sa sobrang paggastos sa gusali ng Senado. Anong plano? 21 bilyones lamang ang inilaan, 23 bilyones na ang nagasta sa hindi pa tapos na proyekto ng gusali ng Senado. Sino ang makikinabang? 23 bilyones para sa Senado, saan patutungo? Pilipinas, saan ka tutungo? Pilipinas kong mahal, wasak na wasak ka na. Sana'y hinaan ang korupsyon at kahaman para sa bayan at pagbabago ang ating hangad. Pilipinas kong mahal, huwag kang wasakin. Tulungan natin itaguyod ang magandang kinabukasan.
Nagkainitan na person Senator Alan Peter Cayetano at ang pinalitan niyang chair na si Senador Nancy Binay. Ayon kasi kay Binay, walang basehan ang binanggit na 23 billion pesos noon ni Senate President Chiz Escudero bilang kabuuang halaga ng new Senate building.
Ginugulo mo yung hearing, wala namang kailangan magulo. Yan ang sinubmit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number?
Yeah, Mr.
Yan po ang sinubmit sa akin.
Kaya pinag-uusapan natin ngayon yung side ng DPWH.
Galing ng staff Yes, yan to me first, Senator.
Ang problema,
I'm still the chair. No, ang problema sa'yo, you keep going around. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing. Because we total, ayan yung 23 billion, ayan ang 20
Tinanong din ni Cayetano si Binay sa 600 million pesos na landscaping para sa new Senate building.
Dapat ang mag-explain niyan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh. Dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan natin.
Bakit wala pa? Eh, March 2023 yung sulat sa'yo. Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa'yo, March 20, 2023.
Because, Mr. Chairman, we're in the process of reviewing everything.
So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo magdebate, doon tayo sa labas.
Hanggang sa naungkat na ang isyu ng mga Binay sa Makati at mga Cayetano sa Taguig.
Ito ka, baka naman ito yung Makati Taguig. Sabi mo may sumasaksak sa likod mo, hindi kasuhan mo ng attempted murder.
Ay, sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh, ano kinalaman ko doon is, sasabihin mo,
Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
paano mo sasabihin mo sa media, may kinalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, hindi naman Marites.
Oh, pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi, pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites.
Pilipinas kong mahal, wasak na wasak ka na. Nag-aaway sila, Nancy Binay at Alan Cayetano, sa sobrang paggastos sa gusali ng Senado, anong plano? 21 bilyones lamang ang inilaan. Pilipinas kong mahal, wasak na wasak ka na. Nag-aaway sila, Nancy Binay at Alan Cayetano, sa sobrang paggastos sa gusali ng Senado, anong plano? 21 bilyones lamang ang inilaan, 23 bilyones na ang nagasta sa hindi pa tapos na proyekto ng gusali ng Senado, sino ang makikinabang? 23 bilyones para sa Senado, saan patutungo? Pilipinas, saan ka tutungo? Pilipinas kong mahal, wasak na wasak ka na. Sana'y hinaan ang korupsyon at kahaman para sa bayan, pagbabago ang ating hangad. Pilipinas kong mahal, huwag kang wasakin. Tulungan natin itaguyod ang magandang kinabukasan.
Nagkainitan.